Yan na, yan na, kinakabahan si Jake.
Maneho. Ay, kind of maneho. Massive clearing operation ang kinana ngayon ng iba't ibang uh, district ng engineering, Manila Team Hawkers at Q R T. Oh, sabi sa'yo eh. Kumanan, kumanan. Ay, kumaliwa. Ay, walay na din. Ay, di kasama yung demo. Iwalay na, iwalay na. Ay, puta na. Ay, puki na na yun. Hindi pa pwede yun. Ay, wala ano. Danilo, Danilo. Ay, bumaba, bumaba. Booking ina. Yung, kumanana yung Q R T ron eh.
Pasok Danilo!
Eh.
Nasimot. Muna ni nanay. Ano sabi?
Tingnan mo naman ang ginawa. Grabe naman ang ano nila.
Ito kasi yung ano, nadapa kasi si nanay dito. Natapon yung mga paninda rito. Mga bilisan ang uh, clearing ating operation ngayon.
Bakit kayo sasama tindahan na legal to? Wala kayong mga kwenta!
Sa inyo na yan!
Ah, talagpas! Lahat talagpas! Te. Nalibot pa sa'yo, Che. Medyo ililihis, ililihis, ililikot-likot natin yung camera para hindi tayo madilaw. Demolition team pala to. Dito, Ray, Ray, dito, dito sila. Soler. Soler, ang sinay niya si Boss Sam. Tara, Soler.
Mauna pogi ang puta. May mga kasama tayong hagad ni Yorme rito. Ah, may nauna na pala rito. Nadali yung iba rito. Marami na nagsisigawan dito sa mga palipaligid. Marami na rin tayo naririnig. Marami na rin nga pumapalakpak. Dahil sa kanilang uh, sarcastic na opinion. Tapon.
Banta ka pa! Nagbanta ka pa! Ah, di ba maayos? Ano ba ayos gusto mo? Matagal na ito, matagal na ito nag-aaral. Dapat ito. Nakaraan pa yan eh. Kaya ba siya sa smart?
Hindi ka, di ka rito, hindi ka pa maano. Dapat manahimik ka na lang, hindi ka pa taga rito.
Kaya ito sa smart. Sila nagtapon yun eh.
Ah, ito, ah, astig. Siga, ito nakadilaw.
Yun, sibat siya. Sibat eh.
Bigla naging baliw eh.
Di baliw-baliw bigla. Kaya mo nagtatrabaho yung pares ko. Nagkabakbakan dito sa Soler kanina eh. Hindi natin naabutan. Pero parang ang sinasabi kasi uh, kanina pa matapang, no? Parang aayusin daw yung trabaho. Pero maayos naman yung trabaho ang sinasabi. Ang kiniklaim ng mga taga clearing team. Yan, marami pang naririnig dito. Pero ito kasi uh, isa sa mga way. Pirmado na ni Mayora Honey Lacuna ang ating uh, clearing operation, no? According na rin sa mga naririnig natin. So buong uh, departamento ng engineering department, buong uh, hawkers kasama natin, Q R T syempre, kasama natin yan. Bagamat marami ang uh, hindi sangayon sa ginagawang paglilinis ng Maynila, pero syempre marami din naman ang natutuwa. Dahil uh, kung talagang uh, isa sa sa mga napeperwisyo ng uh, mga iilang lugar dahil sa dami ng mga vendors, sa dami ng mga namimili, sa dami ng mga sasakyan na humihinto at ginagawang terminal yung kalsada, eh malamang panig ka naman, papanig ka naman doon sa ating uh, clearing operation, no, sa proyekto, no. Matagal na rin ginagawa ito sa lungsod ng Maynila, hindi lang kay Yorme, hindi lang kay Mayora, kahit noon pa kaya Mayor Lim. Actually, mas masahol pa nga dati. Kaya talagang uh, kasama na itong uh, clearing operation sa